Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Nakabulagta sa ating mga isipan ang nakaraang baha at putik na lumunod sa maraming mga bahay at lalawigan sa Maynila, Pangasinan at iba't ibang parte ng Hilagang Luzon. Nakatiwangwang sa ating gunita ang larawan ng mga namatay at namatayan. Sariwang-sariwa sa ating alaala ang mga taong nawala ng bahay at ari-arian. At kung tayo man ang biktima, alam natin na back to zero na naman. Inanod ng baha ang lahat na naipundar na natin at magsisimula na naman tayo sa wala. May halong galit sa sitwasyon ang dagdag sa ganitong pagbangon. Mabigat sa dibdib at may lasang pait ang pagsisimula. Gusto nating maghanap ng taong sisisihin kahit tama man ang ating paghusga. Hindi ito ang uri ng simula pagkatapos ng graduation o kasal. Iba ito, mga kapamilya. Mahirap, masakit, mabigat. Ngunit kailangan bumangon sa ating pagkalugmok. Sa bawat pagtanggal ng putik sa ating bahay, inaalis din natin ang putik na bumabalot sa ating puso't diwa. Kung hindi, lalong mahihirapan ang ating pagsisimula. Ngunit mayroong angking tapang ang Pilipino. Sa Ingles, resiliency, ang abilidad na labanan ang anumang pagsubok sa buhay. Kaya natin ito. Sa kabila ng kakayahang ito, ang labis na pagkapit sa Diyos. Hindi nawawala ng pag-asa ang Pilipinong nananalig sa Diyos. Manalangin po tayong tumibay ang ating kalooban upang sa kabila ng ating mga sugat, hindi kailanman hahayaan nating maanod ang ating pag-asa. Magandang umaga po.